Ako si Rica Alonte Mabini ng Kuwait, kaagapay ng serbisyong OFW.
Serbisyong OFW. Narito na ang programang Agapay ng mga Pilipinong manggagawa sa ibang bansa, hatid ng FEBC Radio TV at ng Global Filipino Movement, Serbisyong OFW.
Happy Friday, Kaagapay. Ngayon ay October 29, another weekend sa 2021. Pero sana po ay productive pa rin tayo ngayong araw. Tayo po ay maglilingkod muli sa ating mga kababayang OFW sa kanilang mga pamilya. Good morning, good afternoon, at good evening sa iyong nakikinig sa Middle East countries, America, Europe, at sa iba pang bahagi ng Asia. Samahan mo kami sa mahigit kalahating oras ng makabuluhang payo para sa mga overseas Filipino workers. Ito po ang inyong Kuya Herald Cruz.
At Melissa Cruz.
At magandang umaga rin sa 1143 DZMR Santiago, Isabela. Happy listening din sa mga nasa 1233 DYVS Bacolod at sa kanilang mga production staff on duty. Narinig din ang serbisyong OFW sa Pinoy Connection sa ating YouTube channel FEBC Radio TV. Sana po ay mag-subscribe kayo sa ating YouTube channel at sa cable channel 185 sa Cignal. Ito'y sa pakikipagtulungan ng GCTV. Halina, samahan niyo kaming maglingkod sa ating mga kababayang Pinoy sa ibayong dagat at sampu ng kanilang mga pamilya dito lang sa serbisyong OFW, FEBC Radio TV, miyembro ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Mag-abroad ay di biro. Balak na magtrabaho sa ibang bansa, mga negatibo at positibong epekto nito sa buhay mo. Mag-abroad ay di biro.
Mag-abroad ay hindi biro. Ito po ang aming patuloy na paalala sa ating mga kababayang OFWs at sa mga Pilipinong nag-iisip na subukan ang buhay ng isang OFW. Dapat tayo po ay merong informed decision. Dapat merong malalim na discernment kasi maraming benefits at marami din pong mga challenges. Alam ba natin kung ano mga pros and cons ng ating susubukan na buhay?
Amen. And kamusta naman kayo mga kababayan nating OFWs, lalo na sa mga lugar na mataas ang COVID-19 situation? Sana'y kayo ay nasa mabuting kalagayan. And last Friday na ng buwan na to. And huling araw na rin nating bibigyan ng pansin ang tema ngayong October. And ang tema ngayong October ay Unity sa OFW Families. Ang OFW, rather ang DZAS October theme ay pagkakaisa, pagkakabuklod-buklod ng pamilya. And sabi ng mga taga-Epeso 4:3, sikapin ninyong mapanatili ang pagkakaisa mula sa Espiritu sa pamamagitan ng kapayapaang nagbubuklod sa inyo.
Alam mo, tama nga, no? Kasi itong buwan ng October, ako ay nag-conduct ng isang family congress. At mamayang gabi ay yung huli na bahagi ng family congress. Ito ay isang simbahan na King of Kings sa Doha, Qatar, kay Pastor Amante Kennedy. And at the same time, no, sa pangunguna ng parabang ni Pastor Anthony, yung sa kanyang leadership ministry niya, ginagawa niya sa Baguio and many, many more, ay magkakaroon din ng Family Congress tomorrow. So ito ay talagang naging parang yung mga nais ng mga different organizations ay magkaroon ng isang effective na ministry para talagang tumibay ang ating pamilya. Well, Mili, para sa araw na to, ano ba ang ating pag-uusapan?
Amen. Okay, para sa araw na to, ang ating pag-uusapan ay yung mga seasons in life ng isang tao, no? Ang OFW nga ay ang pagiging OFW at ang mag-abroad ay hindi biro. And paminsan, hindi natin na-take into consideration yung season in life natin, mas lalo na pag tayo nag-abroad or even when we do any decision in life. For example, kung tayo, lagi natin sinasabi na pag tayo ay single, this is actually the best time to experiment on things, including going abroad. Ngayon, it's also the best time to invest, 'di ba, into things that are a little bit risky. Kasi wala ka pa naman, assuming na nakatira ka pa sa parents mo, no? So if you have a high yield, then that's good. Pero at the same time, kung malugi ka, meron ka pang parents na <laughs>
Fall back. <laughs>
pero wag naman yung pera ng magulang mo ang ginamit mo kasi nako, masisira ang inyong reputation and not only that, pero yung relationship mo with your parents.
And siguro another season, itong season ng pandemic na to, no? Na nung nagsimula yung pandemic na to, ang akala ko buwan lang to, no? Yung siguro 3 months ito ay mamamanage na ng the different governments of the world, no?
Exactly.
Na, pero naging 6 months, 1 year. Para ba grabe yung impact nito sa ating lahat? At talagang even up to now, no? Yes, we are very grateful na according sa mga news ngayon ay talagang bumababa na ngayon yung number ng COVID cases. But at the same time, hindi po dapat tayo ay magiging pabayanan because of course we know na pwedeng biglang umakyat to. At according to news as well, may bagong variant ulit ngayon. Hopefully, hindi kasi tindi ng Delta.
Ay.
But let us continue to be aware na even po na unpredictable kung ano po ang magiging future. Nagsimula na ngayon yung mga may plano na ng mga a number of schools na magkakaroon ng face-to-face.
Yung mga kumpanya ngayon ay pinapag-usapan na yung ano ba ang magiging itsura nating face-to-face reporting o tayo ba ay hybrid na, no? So, we still don't know. So, we have to be aware kung ano po ang mga posibleng seasons sa ating buhay and how are we going to navigate the different seasons, the different transitions of life. O siguro sa pagiging OFW, isang season na ikaw ay hindi pa OFW, another season OFW ka. At kung babalik na sa Pilipinas, ibang season din yun. Hindi rin yung ganun kadali kahit nakapag-ipon ka o kumita ka.
Exactly. And hindi na bago ang concept of seasons, ano, dito sa atin. So, ang Ecclesiastes rin nagsabi na there's a time for everything and a season for every activity under the sun. And if you will just allow me, and if you want to read along, this is Ecclesiastes 3, 1 to 11. Very, very relevant for us right now because lahat tayo, dumadaan tayo sa iba-ibang season ng buhay. May mga tao ngayon, sabi mo nga before, na during this pandemic, na season ng kayamanan nila dahil sila ay nakahanap ng business na tamang-tama for their pandemic. And do you know right now, in one of the seminars that I attended yesterday, na there's also a season of the Great Resignation right now. Like so many people have actually resigned from their work and hindi na alam ng mga employers kung paano pa sila ikikip. And the reason why they resigned, and pag nag-resign sila, wala naman silang trabaho, hindi sila pinaalis sa trabaho, kusa silang nag-resign. Siguro, in this season of their life, they realized na, kung ganito lang yung itatrabaho ko, tapos ganito naman yung buhay ko at home, then mas okay pa yata yung it's not worth the stress, di ba?
Yeah.
Yung kung hindi ko kailangan magbayad ng daycare, kung hindi ko kailangan magbayad ng transportation, baka okay na yung kinikita ko on the side.
Alam mo, yung dapat makita rin natin, no, yung takbo ng ating buhay ngayon, na in this season, na that the Lord will just open up our eyes and begin to examine kung ano ba talaga yung mahalaga sa buhay natin, no?
Exactly.
Bilang mga OFWs, bilang mga lingkod ng Panginoon, mga nakatira sa Pilipinas, sa iba't ibang bahagi ng ating bansa, no? Maganda po na magkaroon tayo ng malalim na pag-iisip, pagmumuni-muni, ano ba ang may value? Katulad nung kaibigan natin nung siya ay nagkaroon ng COVID-19, hindi lang siya, pati ang kanyang mga kapatid. Halos lahat ng kapatid niya ay nagkaroon ng ng COVID at they live in different homes, no?
Buong pamilya.
Pero for whatever reason, sila po ay nagkaroon ng COVID. At ang kwento niya sa akin, no, na understand niya, na-realize niya kung ano talaga ang mahalaga. And one of which is yung kanilang relasyon sa Panginoon. So he asked me, no, in fact nga tonight, may Bible study ulit kami, na yung buong miyembro po ng pamilya ay uma-attend at nag-iiyakan. At yung mga magkakapatid na hindi nag-uusap, they realize na mas mahalaga na mag-usap tayo, i-maintain ang relationship that mas mahalaga to kaysa sa ating mga differences.
Exactly. And I think that is really the season that this pandemic has brought. Parang it really brought a pause to everyone's life to realize na parang tayo, ay, pwede pala natin ma-enjoy yung ganto. We don't need to spend pala as much on food, di ba? Pwede palang paulit-ulit <laughs> kainin.
Painit-init, ano?
Or yung baked chicken makikita mo na sa pansit, di ba? But <laughs> anyway.
At pag kumain tayo at may sobra, in-offer sa atin yung take-home, we'll be more than happy na dalhin po ang take-home para maiinit kinabukasan sa bahay.
<laughs> And anyway, and as I mentioned, we're going to read Ecclesiastes 3, 1 to 11. I know many of you, many of our listeners have actually read this and listened to it. But siguro in the context of this pandemic, let's hear it right now. So Ecclesiastes 3, 1 to 11. There is a time for everything and a season for every activity under the heaven. There's a time to be born and a time to die, a time to plant and a time to uproot, a time to kill and a time to heal, a time to tear down and a time to build, a time to weep and a time to laugh, a time to mourn and a time to dance, a time to scatter stones and a time to gather them, a time to embrace and a time to refrain from embracing. Parang ngayon, bawal na mag-embrace. Diba? A time to search and a time to give up, a time to keep and a time to throw away, a time to tear and a time to mend, a time to be silent and a time to speak, a time to love and a time to hate, a time for war and a time for peace. And siguro, the difficult thing dito, so we know that there's a season under the sun, but maybe the difficult thing for us is to know what season is it right now. Right now, definitely it's a time to refrain from embracing, diba? But is it a time to scatter stones or is it a time to gather them right now?
Siguro doon sa mga nabasa mo, no, isama natin yung verse 11. He has made everything beautiful in its time.
And he has also said,
As eternity in the human heart. So kumbaga, no, yung sa mga seasons po ng ating buhay ay para mas maunawa natin, mas ma-appreciate natin kung ano po talaga ang takbo ng buhay, no.
Amen.
So yung book po na to, no, ng the wisest man who ever lived, ano, talagang kilala yung kanyang ano.
katalinuhan. Sinasabi niya na may mga seasons daw po sa buhay ng isang tao na mention na merong 14 contrast, no? Doon sa from one extreme to another. At ngayon talaga, ngayong pandemic, talagang napakaraming extreme ngayon.
Amen.
And in fact, siguro one of the blessings ito, medyo ano lang ako yung experience natin, no? When life was normal then, the normal then, wala tayong time na maglakad na sama-sama on a regular basis. Ngayon, one of the gifts po kami po ngayon ay handito sa bandang south, ano, na we're able to walk regularly, we're able to spend time sa scriptures more regularly.
Yes.
Kumbaga, ito yung one of the gifts, no? So despite na we can see maraming negativity, why don't we see na at the other end of the spectrum, may magandang sinasabi? And what is so interesting po sa Ecclesiastes chapter 3, halos kinover po nito yung halos lahat ng takbo ng buhay na ginagalawan ng tao.
That's true. And it is really for every person, in every place, in every circumstance. Makikita mo rin dito talaga yung wisdom ni Solomon. And it's parang alam mo yung pag matagal ka na nagninilay-nilay, yung for me, ang daming thoughts na pumapasok sa mind ko na sometimes I just need to journal it because I think this is really wisdom that comes from God. Ngayon, what are the things that we can learn from this? The first is, we just have to accept that there are seasons and we just have to accept what life has to offer. Season, siguro season ngayon na lahat ng anak ko ganto, di ba? May season na ang liliit ng anak natin, makukulit. But after a while, they grow up, iba na yung problema, mas lalo na kung teenagers, iba na yung headache.
Tahimik na. Hindi mo na alam kung nasaan ang anak mo.
Oo. Exactly. So, but there is a gift in that. Kasi this is also a teaching moment for us if we do our jobs well, ano, that we will be able to teach them really about life, and we're going to teach them what it's like to be a responsible adult. Kasi they learn by example, diba?
So kumbaga po dapat sa pagiging OFW, instead na tayo po ay mag-complain, i-accept natin na ito yung takbo ng buhay. Kung kayo po ang naiwan sa Pilipinas, ito po yung realidad ng buhay talaga na may mga season sa ating buhay. And of course, one of the things na sinasabi po ng passage na to, ng chapter na to, ay wala namang permanente. Parang, minsan parang permanent.
Exactly.
Yung para bang yung pandemic ito para bang permanente. O when I was sick, no, last year, para bang di na matapos-tapos yung pain ko sa likod. Para bang wala nang katapusan, and yet, may katapusan din pala.
And I think this is something the COVID-19 pandemic has taught us. Akala natin na so many jobs were secure. Akala natin that so many businesses na tuloy-tuloy na siya, yung kunyari yung mga restaurants na laging puno dati. Nako, hindi na yan malulugi. And lo and behold, who would have thought, ang SM, hindi natin na-realize, lahat ng malls, SM Robinsons, Shangri-La, yun yung nasa pumapalibot sa amin dati sa Ortigas, ano. Akala natin wala nang pwedeng tumaob sa kanila. And then, I remember that time na I posted na all of the malls were closing for an indefinite amount of time. And I know as Filipinos, you and I will feel na this has never happened before. And we knew that this pandemic was serious. I knew that the pandemic was serious only when the malls closed as a Filipino. Kasi parang we are a mall culture, diba?
Kahit may bagyo, bukas ang mall, no?
Oo.
Kahit may lindol, bukas ang mall. So kumbaga, ito yung realidad na ating buhay. And I think, no, we have just to accept it. Pag yung kita mo ay bumaba, no? May makilala ko mga OFW, sila ay nasa abroad. Yung sweldo nila ay nangalahati dahil yung economy ng kanilang kumpanya, ng bansa nila.
Even yung mga friends natin na nandito, parang lines by 40%, yung mga iba, di ba?
Yes. Yeah, and so kumbaga may mga nag-o-offer ng early retirement para naman yung gastos ng projected na gastos ng kumpanya, ito ay bumababa. So we just have to accept what life has to offer. Second.
Second is that we have to adapt. Ito yung sinasabi ni Solomon na kailangan natin mag-adapt sa changes in our life. Kasi kung pipilitin natin na yung katulad ng dati, na yung sinabi ko kanina na there's time to gather stones and a time to scatter them, eh pinipilit natin na mag-scatter ng stones, pero it's now time pala to gather them. So we also need wisdom to know kung what season it is in our life right now. Kailangan natin mag-adapt sa changes in life. Yung example ko kanina, yung dati, yung mga anak natin makukulit, pero nag-iba na pala yung season. Lumalaki na pala sila. Kailangan natin mag-adapt na hindi na po natin lalagyan ng bimpo yung likod nila tuwing lalabas sila, di ba? Kasi 15 years old na siya. So nakakahiya na. Pero buti nga kung nakakalabas yung mga anak natin, di ba?
Tayo ay mahilig sa prutas, no, Mili, ano? May mga prutas na ito yung medyo marami a certain months of the year na kung itong hinahanap mo ngayon pero tapos na yung season niya, mag-adapt ka kung ano yung usong prutas na available. Kung anong nasa, kasi kung pipilitin mo, yung prutas na makukuha mo, hindi masarap, ano?
Exactly.
So mahilig po kami sa mangga. So dapat ibagay mo sa buwan mo na hanapin yung mangga or else yung makukuha mo hindi masyadong masarap at hindi mo ma-enjoy. Sa buhay din po ay gano'n, no? Yung secret ay creating the new normal. We have heard this word, this phrase, the new normal, and even in relationships, no?
Over and over.
For example, kayo po ay merong anak na may special needs, a special child, no? You have to adapt, no? Ang takbo ng buhay kung ang health niyo po. For example, ngayon, at a certain age, pag ikaw ay nagkasakit, medyo mas mabagal nang maghilom yung mga sugat, no? Yung mga nabalian ka ng ano o ikaw ay napilayan.
True.
Dati pag ikaw ay nasa 20s, 30s, ang bilis maghilom. Ngayon pag nasa 50s ka na, ikaw 50 ka na rin, di ba ako 55 na? Parang mas matagal yata maghilom. O kaya naman, dati ayaw mong kumakain ka, hindi ka tumataba. Ngayon naman, konti lang kinakain mo pero parang hindi ka naman pumapayat, no? Ito yung mga season na we have to adapt doon po sa takbo ng buhay ngayon.
Exactly. I think even for women, ako, I gave birth, the first time I gave birth was when I was 23. And siguro a week after, ganun kabilis, ano, I was back to my normal pre-pregnant body.
In other words, 90 pounds. <laughs>
<laughs> Hindi naman. But, and then, so siguro 4 children later, nung mga, the last time I gave birth was I was in my 30s already. Napansin ko na mas mabagal na ako even at that time. And how much more for those that are giving birth at a later stage in their life. Medyo mas mahirap yata yun. But we have to remember nga, we have to be kind to ourselves dito sa season of our lives and remember this. And eto nga.
And thirdly, we have to appreciate each season of life, no? We always say, kailan ba ito matatapos? Siguro dapat ang mas magandang tanong ay, ano bang lessons? Ano ba ang dapat kong appreciation during this season? May mga tao na sila po ay after a number of months na sila ay may sakit. Because of COVID, hindi pa rin fully recovered. May mga taong nawala ng mahal sa buhay. As we mentioned before, mga kaibigan natin na mag-asawa, parehong nawala, naging ulila na yung mga anak. Para bang in a matter of 2 weeks, ano? Or less than 1 week, na talagang things have changed, no? Ang buhay nila ay komportable, then all of a sudden, they lost everything. And minsan na-highlight kung ano ang kulang. And maybe we can ask, no, what is right? Sa mga couples na they come to me for counseling, no, sometimes I will ask them, rate your marriage from 1 to 10. Nasaan ang marriage nyo ngayon? Sabihin ng lalaki, "Pastor, nasa 3 na lang kami." Sabi ng babae, "Pastor, siguro mga sa tingin ko, 2 na lang kami, yung 10 being the highest." Then I'll try to change the question. I'll say, "Wow, sa tindi ng dinaanan nyo, 3 ka pa, ikaw 2 pa, hindi 0. Ano pa ba ang magandang nangyayari? At meron pang konting 3, may konting 2." At talagang in shock yung couple na I try to ask instead na what is wrong, to ask them what is right. And maybe that is something that we have to see in this difficult situation that we are in right now.
Actually, yun nga, you have to find the gift. Yung a lot of my office mates, medyo napapagod na sila sa kaka-work from home. Whereas ako, I also know that this might end soon, 'di ba? So I try to appreciate, okay, for today, pwede ako mag-office from the house. And I know I'm one of the A few people that are very blessed to be able to do that, ano. But you also appreciate na, okay, I can have lunch with my family. So can my child. They can enjoy the presence of having their parents day in, day out. Ewan ko kung nagsasawa na sila sa atin, ano. Pero we also know that during this time na every season has its pains, but it also has its joys. So during this season, we have to discover yung godliness. We have to discover yung gems, yung 3 G's, godliness, gems, and the last G is God, diba?
That is true. So in all of this, no, we have to be able to see kung anong ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Dahil po ay merong ginagawa ang Diyos sa ating buhay. Minsan yung hinihiling natin, hindi po ito yung sagot na gusto natin. Pero ang tanong, ano ba yung sagot na gusto ng Diyos? Sometimes we ask, Lord, kailan matatapos yung season ko na napakaraming utang? Lord, give me a lot of money. Baka ang kailangan niyo po ay hindi a lot of money, but a lot of discipline. A lot of change of lifestyle.
Yes.
Dapat pala may mabago sa ating pag-iisip. Or maybe God is calling you, you have never tried generosity. Why not try it, no? So dapat ito po yung ating ma-realize.
So, ang key principle po ng Ecclesiastes is to really to know your season and know how to maximize your life in whatever season that you have. And yung laging sinasabi po ni Pastor Harold, the only difference between a stepping stone and a stumbling block is how you use it.
Amen and amen. And with this, tayo po ay lumapit sa Panginoon sa panalangin. Amang Diyos, maraming salamat dahil po sa pabago-bagong season ng aming buhay. Sa season po ng aming kalusugan, ng aming finances, ng aming pamilya, ng aming bayan o ng buong mundo. Panginoon, Ikaw po ay Diyos pa rin sa lahat ng season ng aming buhay. Father, I pray that we will discover godliness, we will discover, Lord, the gem, we will discover, most importantly, we will discover God sa lahat ng galaw, sa lahat ng pagbabago ng aming buhay. Father, not only are we asking for provision, but we're also asking, Lord, that wisdom on how to address our financial situation. Not only are we asking, Lord, for healing, but we're also asking, Lord, for your comfort during this difficult time in our lives. Panginoon, not only are we asking for restoration of relationships, but we're also asking, Lord, that you will teach us, Lord, humility and forgiveness as well. Panginoon, Ikaw po ang siyang kumilos at gumalaw sa aming lahat. And Lord, sa pag-approach po namin ng November at malapit na po ang pagtatapos ng taon, Diyos ka at Diyos ka pa rin po sa lahat ng galaw ng buhay. Ito po ang aming samo dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen at Amen.
Amen.
Kung kayo po ay meron pang ibang OFW concern, maaari po kayong magbigay ng mensahe sa 702 DZAS, FEBC Radio TV, FB page at sa serbisyong OFW, FEBC Radio. Magkakarinigan po muli tayo sa susunod na linggo sa radio, online at dito sa cable channel 185 sa Cignal. Ito po ay sa pakikipagtulungan ng GCTV para sa isa na namang edisyon ng serbisyong OFW. Kasama pa rin ang inyong mga lingkod. Maraming salamat sa inyong pagsama sa amin. Ito po si Kuya Herald Cruz na nagsasabing pagpalain ng Diyos ang ating mga OFWs at ang kanilang mga pamilya.
At Melissa Cruz.
God bless!
God bless.
Ako po si Wilma Tiangco dito po sa bansang Jeddah, Saudi Arabia, kaagapay ng serbisyong OFW.
Serbisyong OFW.